So, sundin natin yung mga request kasi maraming nagre-request sa atin na nagre-request sa through Facebook and in YouTube na isa daw or kaya yung humihina daw yung driver unit or ano ba tawag nito, driver compression unit, tweeter natin, kaya humihina daw dahil sa itong resistor na kinakabit natin. Okay, resistor to ha. Ang ginagamit ko na resistor ngayon is 5 ohms na 10 watts. Bihira na lang ako gumamit ng 10 ohms na 10 watts. Kadalasan ginagamit ko is 5 ohms na 10 watts. Okay, ito yon. Kaya daw humihina ito. Kailangan daw tanggalin ito para bumalik sa dati niyang lakas. Okay. Ito yung ipapakita ko sa inyo or papakinggan natin. Okay? Kung ano man marinig nyo, kung ano man base sa obserbasyon nyo, comment kayo dyan sa may comment section. Okay, ngayon, ang driver unit na gagamitin natin ito, JBL ito ah. Original to, matindi rin tumunog to. Tapos, yung kapasitor na gagamitin natin is itong MKP. MKP pa rin to. 1.5 na 400 volts. Okay, naka-wiring na to dahil nag-demo na tayo sa may kwan eh. Gumawa na tayo ng video para sa may Facebook. Ang positive side dito, dito nakakabit siya. Dito sa may kapasitor natin. Tapos yung negative side, itutusok natin dito. Pag dito siya, ibig sabihin dumaan ang resistor. Kapag dito, nakarekta siya. Okay? Pakinggan natin kung ano magiging kalabasan ng tunog niya. Hihina ba siya talaga or hindi? Ngayon, ang gagamitin natin ng amplifier is ito, yung nandaganan na to. AB757 ng Sakura. Ngayon, switch on natin. Okay? Ngayon, naka-on na to. Full volume natin or play natin music. Ayaw ah. Okay. Ngayon, volume natin to. Dito muna tayo sa may merong resistor. Ito, may resistor ah.
Solid G Electronics.
Okay. Pakinggan nyo maigi.
Solid G Audio 5 of San Joaquin, Iloilo.
May resistor yan ah, may resistor ah.
Number 5, Solid G Electronics.
Ngayon, ito, rekta. Sa ilalim, di na dumaan sa may resistor.
DJ Pauli. Remember, this is IMP Mix DJ.
Ito, may resistor.
Ito, wala. Okay, magbibigay ako ng sarili kong komento. Para sa akin, kapag merong resistor, hindi siya totaling humihina. Para sa akin, medyo kumakapal na yung tunog niya. Yung pino, kumakapal siya ng konti. Kasi, ito paliwanag ko to sa side ko lang ha, baka mamaya mamaliin nyo na naman. Kasi, yung ohms kasi nito is 8 ohms, di ba? 8 ohms to, sabi natin 8 ohms yung driver unit. Ngayon, magsiseries ka ng resistor na 5 ohms, magiging 13 ohms siya. Diba? Magiging 13. Lalo kung 10 ohms ang ilalagay mo, di magiging 18 ohms siya. Ngayon, para sa akin ang tunog nun, kumakapal siya. Habang tumataas yung ohms niya, kumakapal. Bigyan natin ng halimbawa yung trompa. Diba yung mga trompa, mga 16 ohms yung trompa. 16 ohms yung trompa eh. Sa mga hindi pa nakita na trompa, yung ohms nun, yung driver unit nun is 16 ohms. Sa mga nakakita, alam nila yan. Diba, pansinin yung trompa. Kapag umandar siya, medyo malaki yung boses niyan. Although, pwedeng gawing driver unit yung pinaka-driver nun. Dating niya, di ba? Malakas yung boses. Ganon yun kasi nga, naka 16 ohms siya. Para sa akin, para sa akin. Eh, comment na lang kayo dyan sa may comment section, di ba? Tapos, kapag bumababa naman yung ohms sa driver unit, para sa akin, numinipis yung tunog niya. Numinipis siya. Sabi natin 8 ohms pababa, numinipis yung tunog. Okay? Base lang yan sa obserbasyon ko. Ngayon, ito, balik tayo rito. Kayo magiging judge nito, kumbaga. Kung ano mapapakinggan nyo, kung ano magiging resulta sa pandinig nyo, comment nyo para at least alam natin kung ano nga talaga yung kinaiba nilang dalawa. Okay, ito.
Solid G Electronics.
Meron nito, rekta. Nito, meron. O, di ba? Para sa akin, parang walang kinaiba. Kung meron man siguro, talagang manipis na manipis lang yung datingan niya. Kaya lang naman tayo naglalagay nito, mas matibay kasi yung kapag may resistor ka. Against sa wala. Although, optional rin naman yan kung gamitan nyo ng resistor, okay. Kung hindi, pwede rin naman. Ako, nagre-require ako ng mga 350 pababa. Mas maigi siguro lagyan ng resistor ng ganito. Pero kung mga tag 400 pataas ka, kahit wala na ganito, okay lang. Okay, sana napagbigyan ko yung mga request nyo na patunugin natin yung may resistor against sa wala. Kung ano may yung dating ng naobserbahan nyo, eh, respeto na lang tayo. Okay? Hanggang dito na lang. Paki-subscribe ng YouTube channel natin. Okay?